Hello guys, good morning. Yan. Ma maaga kami nagising at may pupuntahan nga kami uh, isla dito sa Oriental Mindoro. Mamaya papakita ko sa inyo. Bye! Yan, dito na kami sa Pinamalayan. <laughs> Yan ang palayok na malaki.
Ayan, oh, yan, yan, yan.
Yan. Alright. Bye-bye.
Big banana.
At dito na kami sa Bansud. Dito na kami sa Bongabon. Yan.
Ala, si Jesus.
Ayan na nga, oh, mga turista. <laughs> Mga turista. Pasaka kayo, Jeff. Doon ang ganda. Uh, lakad na, lakad na. Lakad na kayo, Sander. Hindi ka anuhin niya mga dog. Yan, mga turista, oh. Oh, hello. <laughs> Ayan nga, nandito na kami sa Bulalakaw. San Roque, Barangay San Roque. Yan. Dito kami sasakay ng bangka, guys. Yan natin mga kasama, family. Alright. Nakasakay na kami ng bangka. <laughs> Alright. Yan. Doon kami galing, guys. Oh. Malayo. Basa ng kaunti dahil malalaki ang alon.
Ah, baby.
Dito na kami sa Suguicay Island. Ganda. Tignan nyo naman, ah. Yeah, may tao sa ilalim, oh. <laughs> White Sand, Suguicay Island. Ang ganda dito, guys. Uh, yeah, alright. Suguicay.
Boys boy.
Pantay na po ba?
Patay na?
Sander, ito yata sa iyo.
Dito ka? Oo.
Ha?
Isa doon, isa doon, kailan namin.
Oo nga, eh, kaso ay masikip nga sa...
Kinatat po yan. Iyo po yan. Kinatat lang po ang nasuot ng yan.
Luwag sa iyo.
Kaya na kaya, sige, kaya na daw.
Mama! Ay, that's mama! Yan
Basa na si Sander. <laughs> Ano? Basta ba sa unahan? <laughs> Ah, basang-basa na ang mukha ni Kuya Sander. <laughs> Ano? Ano? Gusto sa unahan, ha?
Para may galit sa inyo.
<laughs> Basang-basa na si Natnat. Oo. Alon. <laughs> Tayo sumandal yan.
Ang yabang mo ah.
Huwag ka magtigil. Sige. Lupok ko kita.
Ah. Oo.
Nakigpitan mo nga yung life jacket.
Yung alon, ang lalaki.
Higitin mo lang to.
Ha?
Higpitan mo yung life jacket niya. Yun yun.
Attack!
Higitin mo, pakabila.
Go!
Yan.
Attack!
Yan. Kaya sa pier.
Beer ba yan? Beer.
Panahon ng mga Kastila, nineteen thirty-seven, chapter B thirty.
<laughs> Chapter pa. Battleship.
May tissue pala ako sa pagbebe. May tissue ako. Punasan mo? Hindi na?
Ganda na, oh. Ganda na itsura ng ship. Ganda na parang pirate.
Yan na, sa likod.
Yung loob.
Ito nga guys, tumabi na kami dito sa kabilang, malayo pa sa, ay, malayo pa sa Buyayaw. Kasi hindi na kaya ng bangka. Kaya kami ay dito na tumabi. Maglalakad na lang kami din sa may, ini may daan daw dyan, di ko alam. <laughs> Sabi ni Kuya Bangkero. Kasi nga, ang lalaki ng alon dun, oh. Hindi na kaya ng bangka. Ayan, dito na kami tumabi. Kalmado pa. Okay, bye-bye. Mamaya ako kayo balitaan pag nasa Buyayaw na kami. Bye-bye. Ayan guys. Dito kami sa kabundukan.
Sabi, sabi ko ako.
Hindi kasi kaya ng bangka, malalaking alon. Kaya ayan. Akyat kami dito sa bundok muna. Ayan. Grabe. Ang taas. Grabe. Ha! Ito sa inyo yung daan guys. Alright. Ayan. Napakataas po na ito. Woo! Adventure.
Mapaganda din ako.
Grabe. First time in the history. Papuntang Buyayaw. Yan. Aray ko. Ah.
May tour guide yung mga senior.
<laughs> Ay, grabe.
Go, akyat! Guys, eto, may mga napulot nga pala tayo. Pwede daw itong kainin. Kaya masarap na luto dito, guys. Yan o. Yan, alright. Hello guys, andito na kami sa Buyayao. Buyayao, yan. Yan, nandito na kami sa aming kubo.
Tubig. Tubig?
Tubig, tubig.
Tubig.
Kakape na mga lola. Alright. <laughs>
Tubig. Tubig. Mama. Kaya, cellphone.
Maya cellphone, mamaya cellphone. Ito ang aming kubo. Yan, si mama nandiyan. Mama. Hello. Ang lalaki ng alon. Yan. Nandito na naman kami sa kabundukan. Kami pauwi na. At yan ang mga kasama. Alright. Yo, nandito na naman kami sa kabundukan at kami pauwi na, guys. Yun nga pala yung karagatan. Para kami mga rebelde dito. <laughs> Pauwi na kami. Dito ang daan kasi ang bangka namin nandun sa malayo. Yan. Alright, bye-bye. Taas. Hmm.
Hangin. Doon pagdating doon okay na. Ano kasi
Payon tayo ngayon sa alon. Di ka doon kahapon. <laughs> Nakikisalpok tayo.
Oo.
Pag ganito yung alon kahapon, kasi papunta doon.
Ama, ano yung parang malaking tiny na yun doon?
Alon po yun.
Hindi yun.
Doon lang sa labas naman.
Parang yellow ma. Sa island na yun, ah.
Mga grass.
Mainit.
Diba?